Guys, welcome to my vlog. So it's me, Chawie. So for today's video is tuturuan ko kayo kung paano mag-insert ng voiceover sa CapCut. Kasi meron nagsasabi sa akin kung paano ba yun gawin, kung paano ba yun i-insert yung voiceover sa CapCut. Kaya ituturo ko sa inyo kung paano ito gawin. Kasi you know guys, hindi naman lahat ng tao dito sa mundo is marunong yan. Kasi ganyan din ako dati guys, hindi rin ako marunong. Pero mas pinag-aralan ko, kaya natuto ako. Kaya tuturuan ko kayo mga first timer pa dyan kung paano nga mag voice over sa CapCut, kung saan ba ito hanapin. So yun na nga guys, andito na nga yung phone na gagamitin natin para papakita ko sa inyo kung paano mag-insert ng voice over. Kaya simulan na natin. So ngayon guys, simulan na natin ang pag-i-insert ng voice over sa CapCut. So punta muna tayo sa home. Wait lang guys ha. Yan. Dahil nandito na tayo sa home, hanapin muna natin yung application na yon. Andito lang yun guys, oh, ito yung CapCut, yung tinuro ko. Pagkatapos, pag nandito na tayo sa loob, ay teka lang, meron pang ano. Pwede mo yan skip guys kung gusto nyo. Dito na tayo mag-i-insert ng video sa new project. I-click lang yung new project guys. Tapos ito na po yung laman sa loob. Pipili lang po kayo ng video nyo na gusto nyong insertan ng voice over. So ito guys. Dahil nandito na po tayo, una po natin kailangan gawin, i-click muna yung video dahil kukunin natin yung volume niya. I-click natin guys. Din hanapin natin yung volume. Swipe pa natin, swipe, swipe, swipe. Hanapin natin yung volume. Ayun yung volume. Tapos i-turn off natin na kahit kunting ingay, wala tayong marinig. Tapos i-check nyo na yan guys. Then i-play nyo kung maayos na ba. If okay na guys, ay magsimula na tayo mag-insert ng voice. So dito siya sa audio guys. Dito tayo sa audio, then hanapin natin na yung voice. Swipe natin, andun yung record guys. Dito tayo magbo-voice over. I-click nyo lang yan guys. Tapos ito na po yung lalabas. Click nyo yung microphone guys. Pag-click nyo, magka-countdown yan. Pag countdown yan, simulan nyo na sa pagsasalita. For example, hi guys, for today's video, ang ganda ng panahon, puno ng saya, kasama ng aking mga magulang. Ganun lang siya guys, ganun lang ka-basic. Tapos kung gusto nyo putulin yung video guys, ay you can click the split. Ang split guys, ito po yung split guys, ayan. Ito po yung click nyo pag gusto nyo putulin ang video at i-delete yan kung ayaw nyo i-insert yung video na yan. I-delete nyo yan guys. Din ko pagkatapos nyo i-delete guys, ay you can play again. Kung okay na ba? Pag okay na guys, ay pwede mo na yang i-export. Di dyan sa taas guys, i-export mo na yan. Mag-exporting yan. Dyan sa labas, antayin natin. Pagkatapos mag-exporting ay i-click yung done. Pag-click ng done, andito tayo sa home niya. Tapos ito na yung project na na-save. Pagkatapos ng na-save ang projects na ginawa mo guys, ay bumalik na tayo sa home. Ganun lang siya ka-basic guys, mag-insert ng voice over sa CapCut. Di ba sabi ko sa inyo guys, no? Madali lang. Yun lang po guys, sana meron kayo naintindihan. Salamat po sa pagtanaw. Don't forget to follow, like, and share to my Facebook page. Chawie Laurente Suzarno. Bye-bye!